Tatlong linggo. Ito ang palugit na ibinigay ng pamahalaang lungsod sa mga telecommunication companies sa lungsod para linisin at ayusin ang kanilang mga kableng hindi na nagagamit at nagkabuhol-buhol na. Katunayan, isa ito sa problema ng Barangay Dominican Mirador.
Bakit ang hirap nilang matawagan, na despite na lahat ng linya na tinawagan namin na linya nila, wala. So nagpapasan, yung kagaya nung sinabi ko, nagpapasahan sila na hindi sa amin sa amin nung dumating yung ano. So yung Beneco naman, sila pala yung tumawag sa ah, Globe Telecommunication. So buti nga hindi naputol eh, kasi talagang ipapaputol ko na yung, kasi na, sumasayad na eh, delikado talaga.
Dahil sa kawalan ng aksyon ng ilang mga telecommunication companies sa loob ng isang buwang palugit, ang pamahalaang lungsod na ang nagtanggal sa mga ito.
Nagiging mandato siya in a way kasi it, it involves safety. Mm. Kaya namin to pinasok kasi nakikita namin yung need. And of course, ito rin yung gustong pagawa sa amin ni Mayor kasi it looks like wala tayong specific na city agency who should be dealing with this. Mm. Nakarely tayo sa mga tele- telecommunications company na sila naman, ang inaatupag lang nila ay yung kanila, kani-kanilang mga linya. So, yun po ang nagiging problema. Kaya po kami pumapasok kasi somebody has to do it.
Magpuputol na kami. Kung hindi ka compliant doon sa sixteen, magbibigay na ako ng instruction. Minit uli namin yung aming mga, <clears throat> minit ko yung ibang mga mga telco, especially P L D T at yung dating, kasi sila yung dating may-ari ng, sila naman ang bumili doon sa Piltel. At karamihan ng mga wires kasi Piltel, uh, old wires. Kaya sinabihan ko sa kanila, puputol kami. Kung nakita namin na, kuwan, mababa masyado, puputulin namin.
Gamit ang mga hagdan at plies, mano-manong pinagtatanggal ng Public Order and Safety Division ang ilan sa mga kable.
Uh, we've started actually dito sa may um, New Lucban. We've cle- cleared a huge area na sobra talaga yung uh, problema nila sa dangling wires, no? So it's uh, tangled, dangled, and congested uh, wiring na halos uh, it creates a shadow already sa kalsada, ganun kakapal yung ano. So we've cleared that uh, area at New Lucban and we've moved now dito sa ating palengke, Kayang Street. So paakyat kami from Compact one, paakyat hanggang sa uh, B C P O.
Hiling pa rin ng barangay at ng P O S D ang kooperasyon ng iba pang telcos para sa gagawing pagtatanggal ng mga kable.
Sana naman yung mga telco companies na yan, eh, ano na ayusin talaga yung kanilang linya. Dahil napaka-dangerous na ngayon dahil ma- masyado nang mababa talaga yung mga kable.
Ang sinasagawang clearing operation ay pinagtibay sa ilalim ng Memorandum Number one hundred thirty-eight Series of twenty twenty-four ng City Mayor's Office. Nakapaloob rin dito na tanging mga kableng mayroong haba na labing-anim na pulgada na nakalaylay sa mga sidewalk ang kanilang tatanggalin, habang labing-walong pulgada naman sa mga nasa kalsada. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.